Seit genau einem Jahr ist
Punta tayo sa city.
Deutschland ist ein Industriestandort. Arbeitsplätze gestrichen werden, weil sich die neuen E-Autos Erklärt Michael Heusen für W D R aktuell.
May nagre-repair doon, oh. Hindi kami nakarating noon dahil siksikan. So ngayon naman, punta tayo doon. Ingat dahil may ano, trepe. Ang taas ng tubig, oh. Ang taas ng tubig. Makikita nyo. Dito na naman kami sa Cologne. Kami lang dito, tahimik. Ang ganda doon ng bahay. So yan ang shift na ito ay uh, pwede kang mag ano diyan matulog. Umano ito yung passenger. Mayroon restaurant doon sa taas, pwede kang uh, umupo. Tapos diyan ka na rin matutulog, depende kung saan. Yun nakalagay Basel, si, si ano Switzerland. Na, isa Switzerland sa na. Kaya pwede ka dyan matulog o sumakay. Ayan o, oh, ang ganda. Sarap siguro sumakay dyan. Kaya lang baka mahilo ako. Pero sabi nila, hindi naman daw nakakahilo kasi hindi naman malikot. Yan naman ay restaurant yan, pero parang sarado na ngayon. Yan, Rhein Perle. Perla. Ayan. Nandiyan yung pangalan. <laughs> Ang ganda. Ang ganda naman ng ship na yan. Amerid, Amadeus Imperial. Yan ang Musical Dome.
Yung kabila ng Rhine, ang ganda oh. Ang daming mga ship dito. Yan naman ang Old City. Maraming mga bar and restaurant, hotels. Tapos dito yung, yung Cologne Cathedral. Tignan nyo, ang daming ship at doon oh, ang ganda sa kabila. Maraming mataas na buildings. Tapos dito naman, church yan. Evangelist yata. Ang ganda. Maganda talaga dito sa Cologne. Maglakad-lakad. Doon sa kabila, lalo na sa, sa kabila, oh. Ang ganda, di ba? Mabuti ngayon, konti lang yung tao kasi ano, under the week. Martes. Yan, mga restaurant. Catholic pala yung ano na yan, hindi Evangelist. Ano yung mga bahay dito, ang gaganda.